Yun mga kabay, magandang gabi. Yun, dito na tayo mga kabay, nagpalaran tayo. Yung sabi ko kanina nga nagkuhan tayo, naggawa tayo ng pamain natin, yung bundak. Yun mga kabay, nagpalaran tayo mga kabay, kakatapos lang natin sa pag-area sa lambat natin. Dito tayo sa gitna ng maraming payaw mga kabay. Kuwan-kuwan lang tayo mga kabay, silip-silip tayo. Hindi tayo makapahinga kasi maraming payaw dito ah. Yun mga kabay, oh. May nagpilaw doon oh. Dito sa ulihan ko oh. Mayroon. Yun, katapos lang natin mga kabay sa pag-area. Tingnan natin baka makahuli tayo at yun, mamaya mga kabay. Magbundak tayo mga kabay. Yung gamit natin na ginawa natin kanina nga bundak oh. Ready na. Ihulog natin siguro para makapamain tayo. Baka may kumain na rumpi na naman. Yun, update muna tayo mga kabay kasi hindi tayo pwede makabidyo sa pagbundak.
A few moments later.
Yun mga kabay, nakabundak tayo mga kabay ng mga 15 piraso na matambaka mga kabay. Yun, pinain na natin yung isang piraso, yung kung naka-plaster ng pawin natin, oh. Nasa gilid lang natin tinali. Yun, oh. Yun ang kuha natin, linya sa nylon natin, oh. Nasa gilid lang mga kabay. May 15 piraso tayong nahuli kanina, binubuhay-buhay natin. Baka suswertihin tayo ngayon. Yung lambat, hayaan lang natin muna mga kabay. Pain muna natin yung isang piraso. Medyo yung cellphone natin mga kabay, may kuan mga kabay. Parang mahina yung battery. Update lang tayo mamaya mga kabay. Baka may huli tayong rumpi bukas. Bukas tayo maka-video na siguro mga kabay. Kasi papukuan na yung cellphone natin, palubat. You know, awa si God, makahuli tayo ng malaki. Sana agad, makahuli ka ng malaki mga kabay. Yung palutang natin, no. Buya natin, buya. Kinain agad yung pawi natin mga kabay. Yay!
Uy, kinain, iapit-apit na tayo mamaya mga kabay. Kinain yung pawin natin. Kinain agad. Apit na agad yung pawin natin. Apit-apit na tayo mga kabay. Kasi yung kuha natin, baka wala to. Thank you Lord. Nahuli natin na mga kabay. Yun oh. Yun. Yun. Woo. Thank you. Ay, ay. Thank you mga kabay. Lingko, mga sa mga 4 na kilo. Thank you Lord. Yun na, nagka-kuwan mga kabay. Nagkadugo yung kuwan niya. Ulo. Yan, yan lang ka. Yun, medyo nasa mga 4 na kilo siguro ito mga kabay. Yun oh. May kabaan. Thank you Lord. Kinain agad yung pawin natin. Ibalik natin na yung pawin natin mga kabay. Baka mayroon pang kasama. May mga dolphin mga kabay. Patay yung lambat natin at mga kabay, maya siguro ihila natin yung lambat natin kasi may mga dolphin. Okay na mga kabay. Mayroon na tayong isang rumpi nasa mga 4 na kilo. Yun oh. Yun, thank you Lord. Yun oh, dolphin mga kabay. Apit-apit na tayo siguro mga mamaya mga kabay kasi yung cellphone natin palubat na.
A few moments later.
Yun mga kabay, good morning. Yun mga kabay, dito na tayo sa umaga mga kabay. Naka-update mga kabay kasi kagabi mga kabay, yun may malakas na hangin kagabi at yung cellphone natin pa storage na. Binadget ko yung kuha natin, battery kasi hindi tayo maka-update sa pag-umaga. Yun, update sa huli natin na malaki mga kabay. Mayroon pang dalawa na piraso ang nagdagdag. Bali tatlong piraso yung malaki natin. Thank you Lord. Thank you ngayong umaga. Nakahuli tayo. Binigyan tayo ng panibagong huli sa malalaki na isda. Dalawang rumpi at isa yung mamsa, yung huli natin. Yung palara natin, yun hinila ko. Nasa mga 2 kilo lang siguro to, tatlo. At pinalit ko yung palabo natin. Doon oh, mga palutang oh. Update-update tayo mamaya mga kabay. Baka yung palabo natin, baka huli pa. Mamaya na ako ipakita sa inyo yung huli natin. Siguro ikuha natin.
Yun ang mga kabay, oh. Yung sinabi ko na tatlong piraso yung malalaki natin. Yun. Thank you Lord. Dalawang lingko mga kabay. Dalawang rumpi. At isa yung mamsa, oh. Dalawang rumpi mga kabay. Yun oh, ang isang mukha sa mamsa, kuan, lingko. At dito yung isa. Yun, thank you Lord. Nakahuli tayo yung isang mamsa. Agang blessing. Panibagong blessing na naman. Binigyan tayo ni God kasi medyo ilang araw na hindi tayo nakahuli. Thank you Lord. Yung may makapal na kuan mga kabay, ulap. Parang uulanin tayo ngayong umaga. Update siguro tayo mamaya mga kabay kasi may kuan na, may kunting ulan na, paliksik.
Yun mga kabay, pauwi na tayo mga kabay. Yung panahon natin ngayon, lalong sumama. Ano? Ay, malaki yung mga alon mga kabay. Yun, update din tayo mamaya. Yun, malakapal na yung ulap ko. Malayo-layo pa sa atin. Mga kabay, update tayo mamaya mga kabay.
Oh, malaki yung alon, oh.
Grabe, laki ng ulap mga kabay. Yun, dito tayo sa tabi, oh. Grabe ang kapal.
Dito na tayo sa tabi mga kabay. Na malaki oh. Tatlong piraso. Thank you Lord.